Hello, so magandang araw po ulit sa inyo. Si Sir Gerry po ito. Ngayong araw po ito, nandito po tayo sa Chowking Dumaguete. At ang ating pong ire-review ngayong araw na ito is yung kanilang sweet and sour fish. Ayan, with half rice. Half rice lang, hindi naman tayo pwede pong kumain ng whole rice eh. So sweet and sour fish nila with half rice. So tingnan po natin kung ano po mangyayari pag kumain tayo nito, pwede ba sa ating mga diabetic. So bago tayo kunin po muna natin yung ating sugar. Ayan, ano? So ang ating pong sugar sa mga oras na ito is 103. Maganda po yung ating sugar ngayon, ano? 103 lang. So kakainin po natin itong sweet and sour fish ng Chowking. Half rice lang din po siya, no? Half rice lang din po siya. Masarap po talaga ang pagkain dito sa Chowking. Lalo na po pag ano, no, bihira ka naman kumakain <laughs> dito sa Chowking. So, half rice lang po itong kakainin natin, half rice lang po. And after 1 hour, balikan po natin, tingnan po natin kung ano po mangyari sa ating sugar level. So, balik po tayo after 1 hour. Okay, so lumipas na po ang 1 hour, no? At nakain na po natin yung ano, no, yung sweet and sour fish dito sa Chowking. At tingnan po natin, at marami na po tao ngayon dito sa Chowking, ano? After 1 hour, tingnan po natin kung ano po ang resulta sa ating blood sugar pagkatapos po natin kumain ng sweet and sour fish tsaka half rice. Sige, tingnan po muna natin yung ating sugar. Ano?
Ayun, ano? So, ano, no, 200 ang itinaas ng ating sugar. So, from 103, 97 ang itinaas ng ating ano, no, ng ating blood sugar. Kasi nga po, half rice, tapos yung sweet and sour, from the word itself, sweet and sour. May matamis po doon sa ano, and then may pineapple pa siya na chunks, mayroong mga 3 piraso po yata na pineapple chunks yung nakain natin. Kaya ang ating po sugar ngayon is 200. So, kailangan po natin mag-ingat talaga, no, pag kumakain po tayo ng mga meal, lalo na yung mga rice meal. Tandaan po ninyo, ang kinain ko po, half rice lang. Half rice lang po yun. At halos hindi ako gumalaw po dito sa ano, no, kinauupuan ko. Pero ang itinaas is 97. So yun po, no, ang ating review sa sweet and sour fish and half rice dito sa Chowking. Thank you!